There was a time that it was raining hard, and Señor Agila shouted, "Let the rain stop." And indeed, the heavy rain stopped. Since then, we really became die-hard believers because of his supposed powers.
Yes po, sir.
Ito ang Wow Trending. Superpowers daw ni Senyor Agila ang dahilan kaya naging member ng S B S I ang dating teacher ng DepEd na si Ma'am Liza. Nasaksihan daw ng kanyang pinsan habang nasa ospital, dinalaw daw ito ni Senyor Agila. At dito, paiba-iba daw ang boses ni Senyor Agila habang nagsasalita. Boses matanda, boses bata at boses babae. At pati daw, ang ibon ay kaya daw utusan ni Senyor Agila na pakantahin. Wow! Pero hindi lang yan ang kayang gawin ni Senyor Agila. Alam kong narinig nyo na ito. Meron nang gumawa nito dati. Hindi ko na lang babanggitin ang buong pangalan dahil alam kong matalino kayo. Kaya din daw ni Senyor Agila na ipa-stop ang ulan. Oh my God! Sa tingin ko hindi Agila yan, kawago yan, impakto yung paiba-iba ang boses kasi demonyo. Dapat sa agilang yan ay ihagis na yan sa dagat-dagatang apoy at asopre o impyerno, doon na siya mag-aring kingking. Kahit sino, walang nakakaalam kung saan ang papuntang langit. Ang dami kasing tangang tao, madaling mapaniwala na kagaya ni Agila na walang pakpak. Aba, napahinto niya ang ulan, kapatid yata yan ni Quiboloy. Oy Agila, hindi ka Diyos na sambahin, malaki kang demonyo, alam mo bang demonyo ka? Dapat sa'yo silaban ng buhay. Senyor Agila, kayang patigilin ang ulan, yung dumarating na bagyo patigilin niya, may pitik sa ulo ata yang Senyor Agila na yan, dalhin na yan sa mental. Grabe, computer world na tayo, mga profesional, tanga pa rin, ganong kalupit ang karisma ni Kim Jong-un. Senyor Agila versus Pastor Quiboloy, kayang magpatigil ng ulan versus kayang magpahinto ng lindol, sino ang mas malakas?
Kay Riza Guma. Nag, nag-take oath po ba kayo kanina, Ma'am Riza? Sige po. So, uh, Mister Chair, si Miss Riza po ay dating DepEd teacher na sumali noon sa Kapihan. So, uh, Ma'am Riza, nag-aaral ba yung mga bata na nasa Kapihan? Yung mic niyo po.
Magandang hapon po, Your Honor. Yung mga bata po doon ay hindi nakapag-aral.
Okay.
Mismo po yung anak ko, pagbaba na namin sa patag, doon pa po siya nakapag-aral.
I see. And ma'am, um, bilang dating teacher, ah, ano pong assessment nyo sa mga learning abilities ng mga bata na nandoon pa sa kapihan? Halimbawa, marunong ba silang magbasa? Ah, marunong ba silang magsulat? Kanina, iniyakan ni Elias Renz na at twelve, hindi pa siya nagsusulat. Marunong ba sila sa arithmetic?
Yung ibang bata po, ma'am, na nakapag-aral sila before s- pumunta dun sa bukid, eh, marunong silang magsulat at makapagbasa. Pero yung mga bata from age five, eh, hindi na po sila mak- marunong makapagsulat at magbasa.
Okay. At mga ilan kaya yung mga batang sa ganong age range mula five ah, pababa?
Marami po, ma'am, dahil nakabarak sila yung age five up above, eh, nasa two hundred plus yata sila doon.
Wow. So mga two, at least two hundred ang hindi ngayon nakatatanggap ng ah, pagtuturo tungkol sa three R's. At oh, tama nga kayo, at age five or a little above that, ah, talagang nasa barracks na sila. Sinabi po ni Sir Jeng kanina na yung pinakamababang ah, antas ng Soldiers of God, yung fetus, ay six to seven years old lamang. Ah, ma'am, sabi po ni... At saka ma'am, dati kayong teacher, paanong naka, napapayag kayo na hindi makapag-aral yung sarili niyong anak?
Dahil ipinagbabawal na po ni Señor Agila, ma'am, yung pag-aaral. Dahil pag nag-aaral daw yung mga kabataan namin.
Hindi pinag-aaral yung mga bata para hindi lumabag sa kanyang mga utos. At pag lumabag, pinarurusahan.
Opo, ma'am.
Um, yes, uh, Mister Chair.
Senator Risa, uh, if I may, ha, uh, short interjection lang. Uh, meron kang affidavit dito. Sinabi mo, uh, he was able, referring to Haring Agila, he was able to change and comfort and contort his voice into different person.
Yes po, sir. Yes po, sir.
Anong different person?
Yung una po, sir, yung cousin ko, eh, nagkasakit siya, dinala sa ospital. At biglang dumating din po si Jey Rence Quilario.
Oh.
Pagdating niya po doon sa ospital, ipabago-bago po yung boses niya. I- May nagsasalita siya ng pangbabae, matandang babae, may nagkatsila, at may matandang lalaki, at yung boses niya ngayon.
You confirm that, uh, Jerez? Kaya mong magboses babae, boses katsila, uh, sampol. Ha? Kaya?
Sige. Kaya?
Ano, eh, hindi po yan totoo.
Ha?
Hindi po yan totoo.
Hindi totoo.
Opo.
Uh, Sige, thank you. Tapos, uh, as, during our meeting, he shouted, "Let the bird, kiyahaw."
Um, mm.
Kiyahaw na bird, no? Kind of bird. "Let the bird sing." And unexpectedly, a bird sang.
Yes po, sir.
Totoo yan. Kumanta yung, uh, paano?
Opo. May boses po ng ibon na biglang tumunog.
Oh. Huh? There was a time that galing, galing sa kanya o galing sa ibon. May ibon talaga dumating na kumakanta.
O, sabi niya, tingog langgam kiyahaw. At may tumunog na naman, naman din na ibon.
Okay ah. There was a time that it was raining hard and Señor Agila shouted, "Let the rain stop." And indeed, the heavy rain stopped. Since then, we really became die-hard believers because of his supposed powers.
Yes po, sir.
Huminto talaga ang ulan, pag sabi niya.
Aks, baka accidentally lang po din po, sir, yung
Oh, bakit kaya naging uh, die-hard?
noon po yun, sir. Ngayon, mm, yung sobrang diehard pa.
Ano yun?
Kaya nga po huminto ako sa pagtuturo.
Okay, thank you. Senator Risa, go ahead.
Salamat kay Mister Chair. At ma'am, sabi din po ni Mister Galanida, gusto daw nila magtayo ng school. Ano pong tingin nyo doon sa planong yon?
Eh, ngayon lang din po sila nagplano na magtayo ng school nung pumutok na po yung kaso, ma'am.
Bakit ganun yung timing?
Eh, sabi nga nung ibang tao na nandun pa sa baba, ah, sa bundok, eh, parang cover up ba? Yung cover up na hindi sila matatawag na kulto doon.
So pati yung pagtutu- pagtatayo ng school na ipinagbabawal naman ang mga bata makapag-aral, ngayon gustong gawin para i-cover up yung mga akusasyong iniimbestigahan.
Opo. Opo, ma'am.
Saka ma'am, ano exactly yung pinangako? Ano exactly yung pinangako sa inyo ni Señor Agila kaya kayo sumali noon?
Eh, pinapangakuan po kami, ma'am, ng langit. Pag makasunod po kami sa kanya, eh lahat po kami ay mapupunta sa langit. At yung hindi sumunod doon sa kapihan, ay pupunta kami sa impyerno.
Balita po namin, explicitly sinabi ni Señor Agila ang mga government employees hindi mapupunta sa langit.
Opo, ma'am.
Talagang napat- napatingin kami sa isa't isa lahat dito na nagtatrabaho sa Senado. So, bakit po kayo nakumbinse noon na sumama dahil po sa mga insidenteng binasa ni Chair sa affidavit nyo?
Opo. Opo, ma'am.
Salamat po, Miss Riza. Mister Chair, ano, uh, isang follow-up question po kay, kay Mister Galanida at isa po kay Miss Lovely kung maaari.
Yes. Go ahead, go ahead.
Salamat kayo, Mister Chair. Kay, kay Mister Galanida or kahit kay Senyor Agila, sa record po ninyo, o sige, Mister Galanida, sa record po ninyo, ilan po ang nakalibing sa sementeryo?
Yes po.
Kasi po sa totoo lang, uh, marami pong nawawalan ng kamag-anak.
Eh, hindi ko po alam.
Hindi nyo alam po ilan ang nakalibing sa sementeryo?
O hindi ko kung, uh, kung ilan sila.
Uh, kayo naman po, uh,
Kasi bago lang yun po ang uh, nung una starting uh, until I think only twenty twenty-three, pero before that uh, pu- uh, pupunta naman doon naman ilibing sa Barangay Siring na sementeryo.
kung hindi nyo po alam, Mister Galanida, kayo po, uh, Senyor Agila, ilan po ang nakalibing sa sementeryo ayon sa record nyo?
Hindi ko po alam.
Sir, sinasabi nyo kayo ang Diyos, dapat alam nyo. Ilan po nakalibing sa sementeryo?
Hindi po kay Mama, pwede po Bisaya.
Po? Pwede.
Kung tinuod pa nga mingon ko nga ako Diyos, dili ta na ko moabot sa punto nga ngani, ma'am. twenty-three years old pa man ko. Dili.
twenty-three?
Uh, twenty-two mo, twenty-three pa karong November, opo.
twenty-two pa. Oh.
Sorry po.
Okay. Uh, pakiulit nga yung sinabi mo, kaya i-translate ko na Tagalog para maintindihan ng lahat. Sige.
Kung tinuod pa nga nag-ingon ko nga ako'y Diyos, di ta na ko moabot sa punto nga may ani ko, nga twenty-three years old pa man ko.
Kung totoo na sinabi mo na ikaw ang Diyos, hindi ka sana, ah, hindi ka na sana umabot sa ganitong punto na naging na twenty-three years old ka pa.
Eh, hindi, sir.
Ganon?
At saka, Mister Chair, umabot si Jesu Cristo ng thirty-three.
Hindi, hindi nga ko.
May isang dekada pa kayo. Anyway, Mister Chair, kung maaari, Senyor Agila, magdala po kayo ng impormasyon uh, bukas or kung kailan i-schedule ng chair ang hearing ulit tungkol sa registered deaths.
Yes.
Oh. Ma'am, pwede po tanungin natin yung mga bata dito sa ano, sa likuran.
Sino po yung nasa likuran na tinutukoy nyo?
Si hindi, hindi, hindi ko alam kung anong pangalan, may dalawang bata dito parang nagumustong gustong ano.
Bata yan na tagakapihan.
Oh.
Dala ninyo yan, dala ninyo.
Uh, isa po silang uh, mga witnesses kasi dat, uh, yung isa na-release dati po sa sa eh, hinihingi namin na habeas corpus at isa din uh, lumayas sa sabi ko po nandoon sa kamay ng uh, uh, ng L G U at saka D S W D.
Mister Chair, sa pagkaalam ko po, ah, yung original na walong tumakas, pinakasuhan ng ah, Socorro Bayanihan Services ng kanilang mga magulang na nasa kanilip, nasa kanila pa sa kapihan para mabawi yung mga bata. At yung isa nga po ay naibalik sa kanilang magulang at yung pitong natira ay talagang ah, humiling ng saklolo na manatiling malaya at nananawagan sa kanilang mga ah, kababata na nasa kapihan pa na tumakas din dahil wala daw silang kinabukasan doon. Kung bibigyang daan ng chair yung ah, yung pagsasalita ng dalawa pang bata, ah, nagtitiwala naman ako na i- itatayo pa rin sa prinsipyo ng best interest of the child at idadaan sa tamang proseso sa kamay ng D S W D na hindi lang ah, ihaharap ng ganyan-ganyan lang ah, ni na ah, Senyor Agila sila sa komite.
Uh, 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 Mister Chair, I think uh, in
I, uh, Mister Chair, I totally agree with uh, Senator Hontiveros that there should be a process concerning this.
Go ahead, Senator Tolentino.
Eh, k- Kababasa ko lang itong letter ng coming from the Office of the Secretary ng D S W D. So there should be a process that it should likewise involve the Secretary of this committee uh, to, to really uh, ferret the credibility and the veracity of the statements to be given by the the children coming from the the anong pangalan? Bayanihan? Bayanihan. So th- there has got to be a process for this, uh, Mister Chairman.
Well, uh, in the interest of fairness, no, as the chair, uh, ako gusto ko talaga lahat magbigyan dito. Kung uh, kung pupwede lang, pero yun nga, we are uh, we are uh, uh, napipigilan tayo dahil may batas na nagsasabi na kailangan uh, ipaprocess. Meron bang D S W D dito? Ano, kaya nyo i-process uh, ng mabilisan bago natin i-present kung gusto talaga nang i-present? Kaya nyo i-process?
uh, Mister Chair, if I may, Mister Chair, yung uh, yung isang bata ay na-release po due to isang proseso ng batas sa uh, through habeas corpus.
Yes, uh,